What's up everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon pag-usapan po natin ang computer repair business. Marunong kang mag-repair ng mga laptop, okay? O kaya computers, o kaya cellphone. Ngayon gusto mo magnegosyo sa line ng repair na yan kasi yun na yung alam mo. Pero ang pinakamaganda dyan, mag-focus ka sa pagtuturo. Ang point ko dito is padamihin mo yung galing mo. Ikaw na nga kasi ang may sabi na magaling ka sa pagre-repair ngayon. Okay? Ngayon mismo. Ngayon, padamihin mo mag, padamihin mo magtu, padamihin mo yon at magturo ka ng lima. E di meron ka ng limang technician o kaya naman sampung ganun. Huwag ka mag-focus dun sa galing mo. Okay, huwag mong sarili, huwag mong sarilihin yung galing mo. Magaling ka naman kasi kahit nasabihin natin na five percent lang ang kita mo, okay? five percent lang ang kita mo dun sa five to ten na technician na tinuturuan mo, malaking bagay na yon. Okay? At least nakatulong ka na, kumita ka pa. Okay? Sa pagninegosyo, hindi naman lagi pera. Okay, na lang ang mahalaga. Maganda yung may natutulungan ka na umasenso tulad ng goal natin dito sa vlog na to. Okay? Na gumanda ang economic natin at mapalaki at makilala. Okay? Tayong mga micro-entrepreneurs ka, kasi naniniwala tayo na entrepreneurs ang pag- pag-asa ng bayan. Kaya kung kayo, marunong kayo sa ibang bagay, huwag niyo sarilinin, ibahagi natin. Maganda yung kumikita na tayo, may nagtulungan pa tayo. It is more blessed to give than to receive, sabi nga ng Bible. Mas maganda nagbibigay tayo kaysa tumatanggap. Ang maganda pa kasi dito sa pagninegosyo, okay, may natulungan na tayo, okay, kumikita pa tayo. Double purpose, okay? Kaya kung ikaw may alam ka, share mo lang, okay? Dahil time will come, magre-reap ka rin naman yan eh. At papasalamatan ka nila, okay? Basta ang, ang gawin lang natin, okay, give value first, okay? At susunod na, susunod na din yung pera. Okay, hindi tayo hipokrito na natin kailangan ng pera, okay? Pero naniniwala ako na kapag tayo nagbibigay ng value, okay, susunod na lang yung blessing, okay? And then if you want to more blessing, so kailangan nakaposition ka dun na ito, yung blessing na yun ay kaya mong i-handle. Sabi nga sa Bible, pag pinagkatiwala ka sa maliit, pagkakatiwala ka ng malaki. Kaya pag meron kang five na technician, meron kang sampung technician, okay, pagkakatiwala ka pa ng sampung technician, one hundred technician, one thousand technician, hanggang lumaki po yun. Okay? Dahil ang Diyos, kapag naging deserving tayo sa ating ginagawa, okay, matutuwa ang Panginoon. O, kagaya ng isang pinagkatiwalaan niya, isang, isang talent, dalawang talent, at limang talent. Yung limang talent, madoble niya yung uh, limang talent, kumita siya ng limang talent ulit, okay, tapos yung dalawang talent, kumita rin ng talent. Tapos yung isa, eh, hindi, hindi siya kumita. Okay, hindi siya uh, naging deserving kasi tinago niya lang yung kanyang talent. Kaya sana yung mga talent natin, yung mga galing natin, ay share natin sa iba. Dahil time will come, pagkakatiwalaan pa tayo ng mas malaking talent at blessing na ibibigay sa atin ng Panginoon. Kaya nawa, lagi tayong magtiwala sa Panginoon at lagi tayong umasa sa Panginoon dahil siya lang ang magbibigay at magpapayaman sa atin. Naniniwala ako na kung talagang papayamanin ka ng Panginoon, Kahit anong gawin mo, okay? I mean, uh, uh, kahit simple lang gagawin mo, kung talagang gusto niyang payamanin, papayamanin ka niya. Basta maging obedient lang tayo. Sumunod tayo sa ating mga gusto niya. Like, for example, yun, kailangan, kailangan mong pagtiwala sa maliit, kailangan mong execute yun. Okay, kaya dito muna tayo. Salamat sa panonood. Nawa ay naging blessing sa inyo to. At ngayon ay uh, this is the day that uh, we, we will upload uh, many uh, business tips. Okay, kung gusto niyo madaming matutunan, okay, visit lang sa ating YouTube video o YouTube channel. Okay, at marami tayong na pag-usapan na about business. Okay, dito muna tayo. Ang sunod na uh, tatalakayin natin is all about stock and mutual funds. Kaya abangan niyo po yung aking sunod na video. See you on my next vlog. Bye-bye po. God bless.